Ngayong araw ay aalis na nga ang aking mama at ang aking tatay. Kaya sa oras na ito ay maaga rin akong nagising. Si tatay nga ay gising na habang itong si ate, nako, tulog na tulog pa talaga. Ang aga pa kasi, mga 4 a.m. Itong si mama nakagayak na rin, nakapagligo na at eto magiinit muna siya ng tubig para makapagkape. Maganda kasi na ganitong oras sila babiyahe para makauwi din sila ng maaga at hindi rin traffic. Sumilip nga pala ako sa labas kung may gising na at pagbukas ko nga, naku, madilim-dilim pa talaga. <laughs> Si Sian nga pala tulog pa at hindi niya alam na aalis na si lolo at lola niya. Pagising nun, naku, iiyak. Kasi sabi niya sasama daw siya. Pupunta daw sila ng Manila Zoo. Chinat ko nga pala si mama na sabi ko susunduin ko na lang siya ulit doon. <laughs> Kasi nga mag-i-school na si Sian para makapasyal din talaga si Sian doon sa Manila ulit at makapasyal din sa Manila Zoo. Wow, Manila Zoo. Sabi ko nga dito, alas 5 na lang sila aalis kasi mukhang wala pang tricycle doon. Kaya habang nag-aantay kami ng oras, ako muna ay maghahanda naman ng aking mga labahin. Maganda kasi maglaba ng ganitong oras, malakas ang tubig. Nilapit ko na nga pala dito banda sa may gate kasi nandyan yung gripo. At dahil nga nag-aantay pa kami ng oras, si mama muna ay magluluto. Kumuha muna ako ng itlog para meron siyang lulutuin at may babaunin din doon sa may bus. Habang nagluluto nga itong si mama, ito hinarap ko muna itong aking mga wawashing at para matapos na rin ako ng maaga-aga at makapag-asikaso na rin ng paninda. Uy, ano ba yan? Ang aga. Oras na nga para sila ay aalis at sasamahan ko sila doon sa may pilahan ng tricycle. Madilim-dilim pa talaga. Ginamit nga pala namin dyan ay yung bike ni Francis. Si tatay na yung nagpadyak hanggang doon sa may pilahan ng tricycle. Ang dilim pa talaga, oh. Sa wakas nga at nakarating na kami. May bukas na nga rin palang tindahan malapit dito sa tulay at napansin ko nga na may tricycle na. Heto nga at nakasakay na sila ng tricycle at buti na lang talaga ay meron na nakapila. Kasi nung mga unang biyahe nila nakaraan ay nagpa-service lang kami 4 a.m. Eh ngayon mga 5 a.m. na ito at meron palang pila. Akala ko kasi mga 5:30 pa. <laughs> Heto nga at sasabay na rin ako sa kanilang pag-alis. Sila dito sa kaliwa, dito naman ako sa may kanan. Ay. <laughs> Naku, pag napanood dito ni Sian, iiyak yun. Maluluha-luha talaga na si Lola at Lolo niya umuwi na. Pero syempre nga, babalik din naman sila. Sa akin nga pag-uwi, naku, wala akong kasabay. Madilim-dilim pa talaga. Buti na lang talaga nagbike ako at mabilis akong nakauwi. See you sa next upload!